Good morning. Madaling araw ba? O 5:30 ng umaga. Pupunta kami sa tabing dagat. O mismo sa dagat. Ito kasi natulog sa akin, kapatid. Yan. Kasama ko yung mga pinsan ko. Pinsan ko, nandun na sa unahan. Mga galing Maynila. Dito, ano na, tirik na yung araw. 5:30 pa lang, tirik na yung araw, mataas na. Ayun, taas na ng araw, oh. Low tide daw, low tide. Kaya maganda. Low tide pa. Guys, yung bagong silip pa lang dyan, please subscribe. At saka thank you sa mga bagong subscriber. Bago nyo tapusin panonood ng aking munting video, please subscribe muna. Okay, guys. Konting tulong nyo naman. <laughs> Konting tulong. Ay, bumalik. Di ba nakaraan, guys, ipinakita ko sa inyo yung ano, yung dinadaanan ng tubig. Ayan na, oh, naging maliit na yun, oh, para siyang lagoon na maliit. Doon natambak. Pero matutuyo rin yan pagdating ng ano. Nawala, oh. Yung dinadaanan papunta dito na tubig. Wala na.
Bumalik sa dati. Oh, ayan oh. Nawala dyan oh. Ayan oh. Oh, bumalik sa dati. Nawala. Yan dyan oh. Pupunta dito yun eh. Bumalik. Natira na lang dyan oh, maliit na tubig oh. Lagoon yung nanggagaling sa taas. Ayan, nawala oh. Pumantay dito yung ano, yung kanyang buhangin. Yung baybayin pumantay. Siguro kung sa ano 'to, sa Maynila, madaling ano pa lang, madilim-dilim pa. Kasi 5:30, 5:35, by, ano, 5:35 na. Bali, ano siya, low tide. Ay, yung pinsan ko, galing Maynila. Kapatid ko, pinsan, asawa, yung pinsan ko isa. Masarap manirahan, guys, di ba, dito sa tabing dagat. Maaliwalas ang inyong paningin. Ayan yung araw. Mataas na, guys, yung araw. Yung kapatid namin panganay, senior, nangunguha ng panggatong. Nangunguha ng panggatong.
Ah, nakadalawa na. Igo gad la, pwede na. Huwag yun doon sa malayo.
Yes.
Dito lang yan sa mga walay. Ay, nanguhuli ng halaan.
Walay!
Walay! Ako, nakadalawa na.
Hindi naman malalim yan, di ba?
Oo, sa babaw lang.
Walay! Nanonood lang talaga siya. Eh. <laughs> Walay! Ayun, nakaisa na.
Ayan, oh. Pareho. Bulsa. <laughs> Ayan na, guys. Maliliit lang. Pero minsan lumalaki 'to.
Oo, maliliit na eh.
Maliliit pa lang ngayon, maliliit. Pag umano yung alon, pababa. Ayun! Ay! Ano yan, ano yan?
Kailangan mapuno yan, ah. Kahit maghapon ka, hindi mapupuno yan. <laughs> May bangka yun, oh. Siguro mag-aano yan, yan, yan. Mangingisda ata yan. Tapos mayroon din doon na dalawang naliligong mga bata. Yun. Mayroon. Yan. Tawag sa amin yan ito, guys, punaw. Na-high tide na. Ay, lowbat na yung aking battery. Cellphone, 20% na lang. Tumataas na yung tubig. Na-high tide na. Dito yung lagayan namin. Tagal nitong mapuno. Ayan, oh. Ayan. Halaan sa dagat, oh. Yung puti. Oh, ayan. Tagal mapuno. Ayan. Ilagay ko lang sa bulso eh. Matagal pa mapuno, matagal. Madalang kasi. Ayan guys, ang halaan. Oh. Ayan guys, ang halaan. Okay guys, uwi muna ako sa amin, sa bayan. Babalik na lang ulit ako rito sa kanila. Tapos na yung aking pangunguha. Ihahalo na lang siguro yan sa, ano, sa tinolang isda. Ihahalo na lang yan. Yung maliit na kaunting halaan. Kaunti lang. Mga isang dampot ata.
Mga bulaklak, oh. Para siyang bulaklak ng kamote. Oh, para siyang kamote. Ang tawag sa amin ito ay ragayday sa tabi ng dagat. Yan, mga ragayday. Tapos namumulaklak. Violet. Para siyang kamote. Yan guys, yung yan, oh. Ang tawag siya sa amin, gukoy. Ayan, nakikita nyo guys. Ayan. Gukoy. Marami yan dito sa tabing dagat. Ang bibilis pa naman yan tumakbo. Ayan, oh. Gukoy. Maliliit na crabs. Ang tawag naman sa, ayan, oh, ang bilis, oh. Asan na? Tapos magtatago sa mga butas. Ayan. Yung mga butas ng ganyan, yan, ganyan, yan, sila yan, nagbubutas. Yan yung may ano, yung parang may mga bilog-bilog, may mga design. Sila yan nagbubutas niyan eh. Gukoy ang tawag sa amin. Yan oh, ang bilis oh, malaki-laki yan, malaki-laki. Kaya lang nakapasok oh. Abangan natin, guys. Abangan natin nandyan. Paglabas. Ayan. Ewan ko sa inyo ang tawag sa inyo, guys. Basta dito sa aming gukoy. Sa tabing dagat. Yung mga ganito na, oh. Yan. Yung mga ganyang butas, oh, medyo malalaki na yan. Ayan, ganyang butas. Saka yung kanyang buhangin, oh, marami. Ganyang kalaki. Medyo malaki-laki. Hindi ko lang talaga matsimpuhan yung malaki. Ayan, oh. Ayan, oh, ang laki, oh. Malaking butas, oh. Kaya lang yung ganyan, eh, maliliit din yan, eh. Hindi naman yan sila lumalaki, eh. Kasi parang ano lang siya, parang kuko. Kasi laki lang ng mga kuko. Ayan din, oh, ang laki, oh. Ang laki ng bilog sa ilalim, oh. Pero wala dyan yung gukoy. Yung mga maliliit na crab.
Kuya Eddie! Ito, itong kahoy! Pwede na ito panggatong. Puputol-putulin na lang. Dapat pala may sako eh. Uwi na ako, guys. Ligong-ligo na. Sa tubig na ano, ayoko nung maalat na tubig. Uy guys, uwi na ako. Thank you dun sa mga bagong subscriber, guys. At saka, please subscribe muna pag manonood kayo. Okay guys, thank you. God bless sa ating lahat. Bye-bye. Pasilip muna sa buong ano, kadagatan. Meron diyang bangka, oh. Kanina may bangka, kaya lang wala atang, kasi nagsusurvey sila kung may ano, may isda. Hihila sana kami, tutulong sa paghila para mayroon kaming ano, isda rin yung binibigay.